Sa ilalim ng katahimikan ng gabi, may mga lihim na hindi sinasabi. Mga kwentong matagal nang nakabaon sa lupa at tinatakpan ng takot ng mga tao. Pero kahit gaano mo iwasan, minsan, ang hiwaga at kababalaghan ay kusang kumakatok sa pinto ng iyong buhay. At kapag sumagot ka, wala nang balikan. Hindi lahat ng anino ay sa'yo galing. Sa katahimikan ng gabi, may ibang humihinga. Isang hakbang pa at hindi ka na makakabalik. Mula sa dilim, may bumulong ng iyong pangalan. Ang hiwaga minsan, mas nakakatakot kaysa sa katotohanan.
Mga kaibigan, tila ang mga aswang na siguro ang pinakasikat at pinakakinatatakutang nilalang dito sa Pilipinas dahil sa mga pelikula at palabas patungkol dito tulad ng Maria Labo noong two thousand fifteen, The Aswang Chronicles noong two thousand twelve at two thousand fourteen, Corazon ang Unang Aswang noong two thousand twelve, Patient X noong two thousand nine at marami pang iba. Ngunit sa kabila ng kanilang kasikatan, ay hanggang ngayon wala pa rin talagang nakakaalam kung sila ba ay totoo at kung saan nagmula ang mga kwentong bayan patungkol sa kanila. Unang tanong mga kaibigan ay ano ang aswang? Para sa mga hindi nakakaalam, ang aswang ay isang nilalang sa Philippine mythology na pinaniniwalaang kumakain ng tao, buhay na hayop, at kayang mag-iba ng anyo at maging aso, pusa, o baboy ramo. Sila ang local version natin ng vampira o yung mga halimaw na pinaniniwalaang umiinom ng dugo. Ayon sa mga kwento ng matatanda, ay galing raw ang kanilang lakas at kapangyarihan sa isang anito noong panahon ng mga pagano kung saan dito sila nagdarasal at humihingi ng gabay hanggang sa isang araw ay binigyan sila nito ng isang kakaibang bilis, lakas, at kapangyarihan. Ayon naman sa mga Kastila, ay isa silang kampon ng kadiliman na labis kinatakutan ng mga Pilipino noong sixteenth century. Ang tiktik, wakwak, sigbin at manananggal ang siyang mga pinakakilala sa pamilya ng mga aswang. Ayon sa mga kwento, ay madalas nilang biktimahin ang mga kababaihan lalo na ang mga buntis dahil labis silang natatakam sa mga bagong panganak na sanggol. Kaya naman ang ginagawa ng mga Pilipino noong unang panahon kapag may buntis sa kanilang pamilya ay talagang binabantayan nila ang kanilang tahanan dahil alam nilang nandyan lang sa tabi-tabi ang mga aswang at naghihintay ng tamang pagkakataon para umatake.
Base naman sa mga kwentong baryo, ang mga aswang di umano ay mas aktibo sa gabi kesa sa umaga dahil takot sila sa sinag ng araw. Inilarawan din sila bilang mga nilalang na may kakayahang manirahan sa mga lugar na maraming tao at makihalubilo dito, kaya maraming mga reports noon ng pag-atake ng aswang sa loob ng mga malalaking lungsod. Dahil sa mabilis na pagdami ng kaso tungkol sa mga aswang noong unang panahon, ay nakagawa at nakaisip ang mga sinaunang Pilipino ng mga pangontra o panlaban upang maitaboy sila tulad ng holy water, asin, bawang, at ang pinakasikat sa lahat na buntot ng pagi na siya ring pinakamabisang panlaban sa mga aswang. Ito ang madalas gamitin ng mga Pilipino noon, lalong-lalo na yung may mga asawang malapit ng manganak. Hindi lang yan, dahil meron din silang naimbentong langis o lana na pinaniniwalaang kukulo kapag may malapit na aswang sa paligid, nang sa gayon ay makapaghanda sila. Base rin sa mga kwento, ay hindi raw sila tinatablan ng bala, kaya ang ginagamit nila noon ay itak o bolo na kailangang direktang maisaksak sa kanilang puso dahil kung hindi, ay agad-agad rin nila itong mapapagaling. Sa Pilipinas mga kaibigan, kapag sinabi nating aswang, ang unang lugar na papasok sa isip natin ay ang probinsya ng Capiz sa Island of Panay, Western Visayas Region, dahil sa mga kwento noong unang panahon na dito ang hometown nila. Ang tanong mga kaibigan ay saan nanggaling ang mga kwentong ito at bakit ang probinsya ng Capiz ang sinasabing bayan ng mga aswang? Kung pagbabasehan natin ang Philippine Anthropology, ay merong dalawang posibleng dahilan kung bakit nabuo ang mga kwento na sa Capiz matatagpuan ang mga aswang. Una ay dahil sa wildlife ng lugar kung saan maririnig ang mga tunog na parang tik-tik o wakwak sa magugubat na area na siyang kinatakutan ng mga tao dahil iniisip nilang baka may aswang sa paligid. Pangalawa naman ay dahil sa mataas na bilang ng mga tao sa Capiz na may kondisyon na tinatawag na X-linked dystonia Parkinsonism o X D P na kilala rin sa pangalang lubag. Karamihan sa mga lalaki sa Capiz ay meron nito at para sa mga hindi nakakaalam, ito ay isang uri ng sakit kung saan nababago nito ang kanilang itsura at napapahaba ang kanilang mga dila na dahilan upang paghinalaan sila ng mga tao na sila ay aswang.
Mula dito ay nabuo na ang mga kwento, or should I say, chismis, na ang probinsya ng Capiz ay ang hometown ng mga aswang. Para sa mga taong nakatira sa probinsya ng Capiz ay inaanyayahan ko kayong mag-comment sa video na to at isalaysay ang inyong mga nalalaman at kung totoo nga ba talaga ang mga kwento patungkol dito.